Ito, isushoot mo sa bote, ha? Isushoot mo sa bote itong tatlong straw na to.
Tatlo talaga?
Opo.
Yung isa-isa.
Oh, isa-isa, isa-isa. Siyempre, isa-isa. Pikit mo muna yung mata mo. Pikit mo, pikit mo yung mata mo. Pikit mo yung mata mo. Pikit mo, pikit mo. Teta nga, huwag kang dumilat ha. Pikit mo ha. Pikit mo.
Saan ka pupunta? Ano ba doon?
Pikit mo mata mo, pikit mo lang.
Tagali?
Pikit!
Tapos?
Ah, ikot ka, ikot, ikot. One, two, three, four.
Ay, ilo na ako daw. Nahilo na ako daw. Okay na?
Five. O sige, shoot mo na yan sa bote. Shoot mo na sa bote.
<laughs> Hilo ako.
Shoot mo, shoot mo. Tatlo ha, tatlo ha, tatlo, shoot mo tatlo ha. <laughs> Oh, dalawa lang. <laughs> Oh, di ba kasalo? Wala, wala. Wala na, tapos na, tapos na. Wala eh. <laughs> Galing mo ah.
<laughs>
Ha? Wala. Galing mo na mag-shoot.
Siyempre, ako pa.